Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Wardell Stephen Curry II, STFEN, Stephen, ipinanganak noong ika-14 ng Marso taong 1988, ay isang Amerikanong propesyonal na basketball player at point guard para sa Golden State Warriors ng National Basketball Association, NBA. Malawakang itinuturing na pinakamahusay na tagabaril at isa sa pinakamahuhusay na manlalaro sa lahat ng panahon. Kinikilala si Curry sa pagbabago ng sport sa pamamagitan ng pagbibigay inspirasyon sa mga koponan at manlalaro na kumuha ng higit pang mga three-point shot. Siya ay isang apat na beses na NBA champion, isang dalawang beses na NBA Most Valuable Player, MVP, isang NBA Finals MVP, isang NBA All-Star Game MVP, isang NBA Clutch Player of the Year, at ang inaugural NBA Western Conference Finals MVP. Isa rin siyang dalawang beses na NBA Scoring Champion, isang 10 beses na NBA All-Star, isang 10 beses na All-NBA na selection, kabilang ang apat sa first team, at nanalo ng dalawang gintong medalya sa FIBA World Cup bilang bahagi ng US Men's National Team. Si Curry ay anak ng dating manlalaro ng NBA na si Dell Curry at ang nakatatandang kapatid ng kasalukuyang manlalaro ng NBA na si Seth Curry. Naglaro siya sa kolehiyo para sa Davidson Wildcats, kung saan nagtakda siya ng mga talaan sa pagmamarka ng karera para sa Davidson at sa Southern Conference, at tinulungan ang Wildcats na umabante sa Elite Eight noong 2008. Dalawang beses siyang tinanghal na Conference Player of the Year, at itinakda ang NCAA Single Season Record para sa mga three-pointer na ginawa, 162, sa kanyang sophomore year. Si Curry ay pinili ng Warriors bilang ikapitong overall pick noong 2009 NBA Draft. Noong 2014-15, napanalunan ni Curry ang kanyang unang MVP award sa liga at pinangunahan ang Warriors sa kanilang unang kampyonato mula noong 1975.
Nang sumunod na season, siya ang naging unang manlalaro na nahalal na MVP sa pamamagitan ng nagkakaisang boto at nanguna sa liga sa pag-score habang bumaril sa itaas ng 5-0, 4-0, 9-0. Noong taon ding iyon, sinira ng Warriors ang record para sa pinakamaraming panalo sa isang regular na season sa kasaysayan ng NBA, 73, patungo sa 2016 NBA Finals, na natalo nila sa Cleveland Cavaliers sa Game 7. Tinulungan ni Curry ang Warriors na manalo ng back-to-back na mga titulo noong 2017 at 2018, at umabot sa 2019 NBA Finals, natalo sa Toronto Raptors sa anim na laro. Kasunod ng mga pagpupunyagi sa injury at hindi naglaro sa playoff noong 2020 at 2021, napanalunan ni Curry ang kanyang ikaapat na kampyonato kasama ang Warriors at unang Finals MVP Award, na tinalo ang Boston Celtics sa 2022 NBA Finals. Sa parehong season, naging all-time leader siya sa three-pointers na ginawa sa kasaysayan ng NBA, na nalampasan si Ray Allen. Si Curry ang may hawak ng maraming iba pang mga record, lalo na sa kanyang kahusayan at three-point shooting. Siya ang may pinakamataas na career free throw percentage sa kasaysayan ng NBA, 91.0 na porsyento, at nanguna sa liga sa three-pointers na gumawa ng record na 8 beses. Noong 2013, itinakda niya ang NBA record para sa mga three-pointer na ginawa sa isang regular na season na may 272, nalampasan ang record na iyon noong 2015, 286, at muli noong 2016, 402. Maagang buhay. Si Curry ay anak nina Sonia at Del Curry. Siya ay ipinanganak sa Akron, Ohio, sa Summa Akron City Hospital, habang ang kanyang ama ay miyembro ng Cleveland Cavaliers. Lumaki siya sa Charlotte, North Carolina, kung saan ginugol ng kanyang ama ang halos lahat ng kanyang karera sa NBA sa Charlotte Hornets. Madalas na dinadala ni Del si Curry at ang kanyang nakababatang kapatid na si Seth sa kanyang mga laro, kung saan sila ay mag-shoot kasama ang Hornets sa panahon ng warm-up. Ang pamilya ay lumipat sandali sa Toronto, kung saan natapos ni Del ang kanyang karera bilang miyembro ng Raptors. Sa panahong ito, naglaro si Curry para sa koponan ng basketball ng mga lalaki sa Queensway Christian College, na humahantong sa kanila sa isang undefeated season. Naging miyembro din siya ng Toronto 5-0, isang club team na naglalaro sa buong Ontario na nakikipaglaban sa kanya laban sa mga kapwa manlalaro sa NBA na sina Cory Joseph at Kelly Olynyk. Pinangunahan ni Curry ang koponan sa isang record na 33-4 patungo sa pagwawagi sa kampyonato sa probinsya.
Pagkatapos ng pagre-retiro ni Dell, ang pamilya ay lumipat pabalik sa Charlotte at si Curry ay nagpatala sa Charlotte Christian School, kung saan siya ay pinangalan ng All-Conference at All-State, at pinangunahan ang kanyang koponan sa tatlong mga titulo sa kumperensya at tatlong pagpapakita ng playoff ng estado. Dahil sa makasaysayang karera ng kanyang ama sa Virginia Tech, gusto ni Curry na maglaro ng basketball sa kolehiyo para sa Hokies, ngunit inalok lamang siya ng walk-on spot dahil sa kanyang payat na 160 pound frame. Sa huli ay pinili niyang pumasok sa Davidson College, na agresibong nag-recruit sa kanya mula sa ika-10 baitang. Karera sa kolehiyo. Panahon ng freshman. Bago pa man naglaro si Curry sa kanyang unang laro para sa Wildcats, pinuri siya ng head coach na si Bob McKillop sa isang alumni event ng Davidson, na nagsasabing, "Maghintay ka hanggang makita mo si Steph Curry. Siya ay isang espesyal na bagay." Sa kanyang unang laro sa kolehiyo laban sa Eastern Michigan, nagtapos si Curry na may 15 puntos ngunit nakagawa ng 13 turnovers. Sa susunod na laro laban sa Michigan, umiscore siya ng 32 puntos, naglabas ng 4 na assist, at nakakuha ng 9 na rebounds. Tinapos ni Curry ang season na nangunguna sa Southern Conference sa scoring na may 21.5 puntos kada laro. Pangalawa siya sa bansa sa mga freshman sa scoring, sa likod lamang ni Kevin Durant ng Texas. Ang pagmamarka ni Curry ay nakatulong sa Wildcats sa isang 29-5 na kabuuang record at isang titulo sa regular na season ng Southern Conference. Noong 2 ng Marso taong 2007, sa Southern Conference Tournament Semifinals laban kay Furman, ginawa ni Curry ang kanyang ika-113 na 3-point field goal ng taon, na sinira ang NCAA freshman season record ni Keydren Clark para sa 3-pointers. Nalampasan ni Curry ang record ng pagmamarka ng freshman sa paaralan sa kanyang ika-502 na puntos laban sa Chattanooga noong ika-6 ng Pebrero taong 2007. Noong ika-15 ng Marso taong 2007, si Davidson ay nagmarcha sa NCAA tournament bilang isang 13th seed na nakatakdang laruin ang Maryland. Sa kabila ng game high na 30 puntos ni Curry, natalo si Davidson sa 82-70. Sa pagtatapos ng kanyang freshman season, si Curry ay pinangalan ng Southern Conference Freshman of the Year, SoCon Tournament MVP, at napili sa SoCon All-Tournament Team, All-Freshman Team, at All-SoCon First Team. Siya rin ay isang marangal na pagbanggit sa Sports Illustrated, All-Mid-Major. Pagkatapos ng season, napili siya para sa USA team na lumabas sa 2007 FIBA U19 World Championships kung saan nag-average siya ng 9.4 points, 3.8 rebounds, at 2.2 assists sa loob ng 19.4 minutes, na tinulungan ang Team USA sa silver medal finish. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update.
I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.